Mga kap, magmimerienda kayo tapos sisiksik nyo sa puno. Ano na? Ah, ano bang tingin nyo sa puno? Basurahan? Ah, pakyo ka kung sino ka man nagtapon ng hansel dito, mabulunan ka sana sa bahay. Ha? Pakyo ka to the highest level.
Kasalukuyan akong nagki-clean up ngayon sa Mt.Makiling at ako ay naniniwala na kailangan pumasok ng foreign direct investment sa Pilipinas para magpasukan ang mga magagandang trabaho dito sa ating bansa. Kasi, tingnan mo bakit ha, yung mga OFW natin, tingin nyo bakit ba sila umaalis ng Pilipinas? Kaya ba sila pumupunta ng abroad? Dahil bakit? Kasi nandun sa abroad ang mga magagandang trabaho. Ngayon, bakit hindi natin papuntahin dito sa Pilipinas yung mga foreign direct investments na yon? Para hindi na kailangan lumayo ng ating mga kapwa Pilipino at mag-OFW sa ibang bansa. Ngayon, pagpasok ng foreign direct investment dito sa bansa, alangan naman magsiksikan sila ngayon sa Metro Manila. Siyempre hindi. Kailangan natin ang federalism para ma-spread out ang economic growth. Ang federalism ang susi para ang economic growth ng bansa natin ay ma-spread out regionally at hindi lahat ng mga trabaho is nasa Metro Manila o sa Imperial Manila. At syempre, ngayon sasabihin nyo, edi mas maraming makukurakot ang regional government. Ngayon, dito papasok ang parliamentary system. Dahil sa parliamentary system, magkakaroon ng mas magandang quality ng leaders. Hindi ubra sa parliamentary system ang mga pa-famous na politiko. Dahil magkakaroon ng weekly parliamentary session na kung saan mas transparent ang pag-audit sa kanila ng shadow opposition. So tandaan nyo guys, kailangan natin ang open to foreign direct investments, federalism, at parliamentary. This is Aris Olea. Basang-basa na ako. At nasa station 19 na ako. Woo! Konti na lang, summit na. Oh my gosh, yung radyo ko hindi pala
Okay.
Mga besh, dito sa Makiling, maraming mga talahib. So, make sure meron kayong mga baon na arm sleeves, gloves, maraming ratan, so matutusok kayo or may chance kayong matusok.
Ano, wala na.
But if you close your eyes.